Good morning guys! Welcome to my vlog. For today's video, ayan, mamasyal po tayo dito sa ating paligid. Dito sa aking tanim na patola at saka papaya. Ayan, nas, sobrang mataba itong aking tanim na patola. Ganito na siya ngayon guys. Wow! Good morning, good morning! May bulaklak na siya. So, ibig sabihin, malapit na siyang magbunga. Ayan. Ayan. Dalawang bulaklak. Malapit nang mabunga ang aking patola. Pag may bunga na, may aanihin na. Kaya abangan po natin ang kanyang mga bunga. Ayan. So, dito tayo. Ayan oh, meron pang ano. Hindi pa nakalabas ang kanyang bulaklak. Sa sobrang taba guys, matagal siyang namulaklak. So, mag-ikot-ikot po tayo dito sa aking paligid, dito sa aking tanim na patola. Dalawa pa lang ang aking nakita na bulaklak niya. So, dito tayo. Ayan, meron pang isang bulaklak dito. Mabuhay na ang kanyang bulaklak. Mga ilang araw, may bunga na ito. Meron na tayong aanihin. Makapaggulay na tayo ng fresh tanim galing sa paligid, sa bakuran. Ayan, tignan po natin. Ayan oh, may bulaklak na nahulog. Lanta ng kanyang bulaklak. Wala namang bunga. Ayan pa guys, ito yung bulaklak niya kahapon. Nataktak na. So abangan po natin ang kanyang mga bunga. Sana mamunga nga ito na sobrang taba niya eh. Sobrang mataba ang lupa dito. Kaya ganito na siya. May mga tanim ako dito na kalamansi, mayana, mga herbal. Ito din, gamot sa high blood. Ito guys, uh, gamot daw ito sa high blood. Kumuha ka lang ng mga pitong dahon or nine na dahon at lagyan mo ng mainit na tubig. Yun, gamot na yun sa high blood, pang pa-reduce ng dugo. At ito rin, oh wow, mataba ang aking mayana oh. Mataba ng aking mayana. Maganda rin itong mayana guys, pang ano, panggamot sa mga ano yun, sa mga Kung may bali ka, may may ano, ano yun. So, ito lang guys, no, ang ating vlog ngayon. Dito sa aking patula. Meron pa dito. Ayan oh, ang taba-taba ng kanyang ano. Ito. Yan, magulay daw ito guys. Ito magulay. Ilagay daw sa munggos o kaya uh, pakuluan lang ng tubig. Parang salad. Ayan oh, may ano na siya. Malapit nang magbulaklak. Ayan. Bukas mag, mag ano na yan, lalabas na yan ang kanyang bulaklak. Ayun. Yun oh. Ayan. Yun. So, umabot na siya dito. Umabot na siya dito.
Wala kay maluoy ba ko ron. Unya na ko niya.
Magtanim-tanim tayo dito sa ating paligid para may aanihin tayong gulay. Ayun oh, may bulaklak pa pala sa itaas. Ayan oh, ipapakita ko sa inyo.
Kapayas diyaw na ako similya dito oh. Sa mga kapayasa oy nga nakaga.
Ayun oh, nasa itaas yung kanyang bulaklak.
Ate.
Yun oh. Ayan. Ayan oh.
Nakilid lagi kay ako rin palit. Di ba na mahalin nga nakapayas? Na ako ah.
So, hanggang dito na lang po. Abangan po natin ang kanyang bunga. Vlog-vlog po natin ang ating tanim na mga gulay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong panonood. Like and share and subscribe. Maraming salamat ulit. God bless us all.